Desa na nangungopia.
Kopya! Teka, kasama ako dyan. Hindi ako.
Ebidensya na nangungopia si Desa, may epal. <laughs>
Video yan, Desa. Sorry ako.
Video.
Oh, ano ba yan?
Si M J nangungopia. Si Desa, yung tatlo doon, epal lang. Ito, ito ang mga star, oh, nangungopia.
Siyempre, taga-kopya.
Yes. <laughs> Mga nagkokopya, ano.
Seryoso eh.
Alam mo, wala man lang lingon-lingon yan. <laughs>
Sige, mamaya na kayo. Halika, halika. Daming module yan.
Daming module, kanino-kanino ba yan?
Galing kayo sa lahat ng sagot. Parang nandiyan din yung module ko ata.
Module, module ko ba na dyan? <laughs>
Ano?